Nagtalaga ng checkpoint sa bawat barangay ang bayan ng Angadanan matapos makapagtala ng kaso ng African Swine Fever sa lugar. Sa panayam ng I F M News Team kay Municipal Agriculturist Glenn Baquirin, dalawampu't apat na baboy ang tinamaan ng African Swine Fever sa tatlong barangay kung saan labing isang owners ang apektado nito. Anya, nagsagawa sila ng blood collection sa mga alagang baboy sa dalawang karatig barangay ng tatlong barangay na apektado ng African Swine Fever. Dagdag pa niya, may mga inilalatag naman na programa ang kanilang opisina para sa mga apektado ng African Swine Fever sa kanilang bayan.
Yun nga po, kailangan natin sa mga farmers natin na may mga alaga, uh, kailangan po na pag-igtingin natin yung biosecurity natin, ano? Yung sanitation, uh, kailangan, kailangan implement po natin mga yon para po maiwasan natin yung pagkalat ng A S F. Tsaka uh, sa mga barangay officials din po natin, uh, kailangan po natin na pigilan yung pag, uh, ano to, pag, uh, lalako ng mga rolling, nagro-rolling sa atin para uh, hindi po maikalat yung A S F.
Yan ang naging pahayag ni Municipal Agriculturist Baquirin sa mga nag-aalaga ng baboy sa lugar. Para sa I F M News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!